So what's up? Magandang hapon ulit sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, panibago na namang topic, kaalaman ang pag-uusapan natin. Sabay-sabay tayong matuto sa ating mga i-discuss ngayong araw na to, okay, tungkol sa pagmamanok. Kaya mga kamanok, if ever nabaguhan ka, newbie ka pa lamang sa pagmamanok, napakaganda nitong channel na to. Okay, upang makuhanan ng mga bagong kaalaman, bagong tips na po pwede mong mai-apply sa iyong buhay pagmamanok. Kaya mga kamanok, click mo na yung subscribe button at i-like mo na rin ang video ito. So ngayon mga kamanok, ang magiging topic natin is, syempre, galing na naman sa inyo dyan sa comment section. At ito po yung katanungan ng ating isang subscribers. Kamanok, pwede mo ba akong tulungan sa aking problema dito sa aking manok? Ano ba ang dapat gawin pag namamayat at namumutla ang manok? Ang dumi maputi-puti at yun nga, nagkakadiarrhea. Minsan basa ang dumi at di kumakain ng maigi. Salamat sa maayos na sagot. Okay, from Jan Jan January. Okay? So sabi ko sa inyo mga kamanok, priority ko po na sagutin ang inyong mga katanungan dyan sa comment section. Kaya ano pang hinihintay mo, magtanong ka na. Okay? So, namamayat, ayaw kumain masyado, maputi-puti ang ipot. Ano bang po pwedeng ibigay dyan? So mga kamanok, meron pong problema sa kanyang intestinal. Okay, intestinal problem po yung tawag sa ganyan. Pag nasa ipot, nasa droppings ang problema, intestinal po yan. Hindi po yan yung respiratory na nasipon, nahalak, napisik, okay? Instead, ano po yan, intestinal problem po. So mga kamanok, pagka ganyan, may sign na hindi maganda, na hindi maayos, namumutla, namamayat, ayaw kumain, tapos matamlay. So mga kamanok, ang ibinibigay ko po dyan ay mamaya pala natin sagutin. Gusto ko munang ipakita sa inyo itong hawak ko. Okay? Kasi syempre, nakagawian na natin na bago tayo magsimula sa topic natin na to, dahil sa demand o request ng ating mga bashers, and mga subscribers pala, ito po mga kamanok, ang isa sa ating na-breed last season. So ito po yung ating gagawing tatay ng ating mga susunod na mga sisiw na i-breed. Sa madaling sabi, ito po yung tinatawag nating brood stag. Okay? So ito po ang ating SBR. Ayan. Napakaganda niyan. Napaka-lodi mga kamanok. So, sabi ko nga sa inyo, hindi tayo mahilig sa maganda, pero doon sa maayos, yun po ang ating kailangan. So makikita niyo po, ang ganda, mapulang mukha, itim yung tuka. Okay, so maganda ang blood circulation, maganda talaga ang katawan. Okay, makikita niyo naman, oh.
Maganda talaga ang katawan. The same time, maayos din po yung buto, yung bone structure. Ayan. So ito po ay mayroong infused ng Oriental. That is my favorite. Okay? Infused ng Oriental. Kaya po, masasabi ko na, paano ko ba? Masasabi ko na talagang gifted yung ganitong klase ng manok. Pag sinabing gifted, kakaiba siya sa ibang pangkaraniwang mga manok na talagang parang siya is talented. Kung sa tao siya ay talented or gifted, yun po ang masasabi ko para sa aking alagang ito. Kaya po ito ay alagang-alaga ko at mahal na mahal ko po. Ayan. So SBR, okay. Ito po ay hindi galing dun sa ano ha, sa mga kilala nyo na kinukuhanan nyo ng SBRs. Hindi po ito doon. Ito po ay sarili kong breed. Okay? At kung ano man po yung aking na-breed, dun po ako masaya. Dahil ito po yung mga nagtatagumpay. Ito po yung mga nasabi natin na gumuguhit. Kaya po tayo ay happy-happy kung ano pa man yung na-breed natin dito. Okay? Sa bawat tagumpay, kasama natin ang ating mga alagang ito. Alright? So, napakaganda, oh. Ayan, oh. Okay. So, sagutin naman natin, ano daw po yung problema ng manok kapag ka ganun? So, may problema po yan sa kanyang intestine. Okay? So, anong ibibigay nating gamot sa ganyang klase ng mga manok? Sa madaling sabi, yung mga manok pong ganyan, hindi po siya kumakain. Okay? Wala po talagang gana sa pagkain yung manok na ganyan. Sa madaling sabi, hindi po talaga siya kumakain, kaya po yung katawan niya pumapayat. Yung timbang niya, bumabagsak. Yung itsura niya, namumutla. Kasi nga po, walang pagkukuhanan eh. Walang pagkukuhanan ng nutrients. Ayaw niya kumain eh. So, tapos siya po is nagdadrop ng kulay puti. Paminsan-minsan, umiinom yung mga yan. So, kung hindi po natin ito bibigyan ng gabay, hindi po natin ito bibigyan ng gamot, hindi po natin bibigyan ito ng supplements, talagang may stress po yung manok. Okay? Yun naman po is nagiging maayos din. So, yun nga lang po talaga, na-stress yung manok. Tapos yung iba nga lang, nag-a-abroad kapag ka na-stress ng sobra. So ngayon, ang ibibigay po natin sa ganyan is yung tinatawag na NF1. Okay, NF1 po, capsule, white and green, maliit lang po siya. Maliit lang po, parang buti lang po ng, ano ba sabi? Ng mais. Okay, yun po ang inyong ibibigay sa kanila. So, wag niyo na pong pakainin. Okay, hindi naman po ka talaga kakain yan eh, kasi hindi po magtutunaw. Mahirap po dyan eh. Kaya po ang mga manok ninyo ay nanghihina or nai-stress. Kasi nga po, hindi po sila nagtutunaw kapag ka sila is may ganyang sakit. So, gawin niyo po yan 5 to 7 days. Mura lang naman po yon. 7 pesos lang po ang isang kapsula. So, 5 to 7 days. Makikita niyo po yung development ng manok every day.
Unti-unti na po silang sisigla. Okay? Inyo na lang po lagyan ng tubig, babadan nyo na lang po ng tubig doon sa kanyang tabihan in case na mauhaw, magdidip po siya, iinom po siya doon para po yung manok ninyo hindi ma-dehydrate, maging maayos po ang inyong mga alaga. Kung wala po kayong makita na NF1, pwede po yung Tepox 48. So, pagdating din po sa mga intestinal, okay, yung mga droppings na ganyan, makakatulong din po yung Tepox 48 sa inyong mga alaga. At kung wala pa rin, sige, lagay ko na lang po dito sa video ito. Sa baba ng video ito, lalabas naman po dyan sa screen. Check out nyo na lang mga kamanok. Para po sa ganon, hindi po kayo malito kung ano pong suplemento ang inyong dapat, okay, ibigay sa inyong mga alaga. Alam ko, napaka-stressful lang ganyan, hindi lang sa manok, pati po sa inyong breeder. Totoo ba ako? Ano bang nararamdaman nyo kapag kaganyan ang inyong mga alaga, matamlay, tapos hindi nyo alam kung anong gamot, suplementong ibibigay? Di ba ang hirap? Tagal nyong inalagaan mula sisiw, nagpapisa kayo ng itlog bago naging sisiw, yung iba, wala pang similya, tapos dumaan ng 1 month old, 2 months old, 3 months old, 5 months old, tapos kung kailan 1 year old, saka po sila magkakaroon ng ganyan, saka po sila may stress, di ba? Ang hirap, ang sama sa pakiramdam, stressful pati sa inyo. Di ba? So, taas naman ang kamay dyan mga kamanok, kung nakaranas na ng ganito. Para sa ganun ay malaman ko rin po ano, kung marami ba, kung ano ba yung mga videos na gagawin ko, kung ano ba yung mga in-demand na problema sa inyong mga manukan, para sa ganun, makagawa tayo ng video. Okay? So, sana makatulong ang simpleng video ito. Ulitin ko ano, NF1, yan yung unang choice ninyo. Pangalawa, kung wala, Tepox 48. 5 to 7 days din po ang pagbibigay. Pwedeng ihalo sa pagkain yung Tepox 48, pwedeng sa painom kung dry feeding kayo. Yun namang NF1, capsule po yan, oral nyo na pong ibibigay, umaga at hapon. Wala dapat kain kasi hindi din naman po kakain ng maayos ang inyong mga alagang mga manok. Mabagal po ang panunaw, mahina po ang panunaw ng mga ganyang klase ng manok, kaya po iwasan nyo na bigyan ng pagkain at makakain po sila. Hayaan nyo lang ma-empty ang kanilang stomach, makakatulong po yun upang mabilis nilang ma-absorb yung supplements na inyong ibibigay. Okay? So mga kamanok, sabi ko nga palagi sa inyo, handa po akong tumulong, handa po akong mag-share ng aking mga kaalaman at idea, experience pagdating sa pagmamanok. Basta mag-comment lang po kayo kung ano yung katanungan ninyo, problema niyo pagdating sa pagmamanok. Sabay-sabay po natin yung lutasin, sabay-sabay po natin yung pag-usapan. Okay, masaya po, masarap po ang pag-aalaga ng manok, challenging at talagang inspirational. Kaya ako dito mga kamanok, nagba-vlog ako para sa inyo. Para sa ganun, makilala nyo ako at sana naman, pag nakita ko kayo, dahil hindi ko kayo kilala, batiin nyo naman ako. Okay, umimik naman kayo. Sabihin nyo, subscriber nyo ako. Sabihin nyo, kaibigan nyo ako. Okay, para sa ganun, magkakilala tayo. Hindi po ako suplado mga kamanok. Okay? Ang hiling ko lang po dito ay maging maayos ang ating mga alaga pare-pareho. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Maraming salamat sa tumapos ng video ito. Mag-comment ka naman kung taga saan ka at kung anong pangalan mo. Para sa ganun alam ko kung sinong siya shoutout ko next video. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.